Samantala, tuloy-tuloy ang pagbabalik loob ng mga dating kalaban ng gobyerno at patunay riyan ang muling pagbibigay ng buong suporta ng dating miyembro ng itinuturing legal front ng CPP-NPA-NDF na Anak Pawis. Alamin natin ang kanilang istorya mula kay Paul Montibon.
Parehong mahigit sa 20 taon nang naninilbihan bilang kasapi ng Anak Pawis sina Aling Lourdes at Aling Aurea nang maisipan ng mga ito na magbalik loob na sa pamahalaan. Sa eksklusibong panayam ng SMNI sa dalawa, ibinahagi ng mga ito ang mapait na kapalaran na kanilang sinapit sa kamay ng makakaliwang organisasyon. Kwento nila, ni isang pangako ng grupo tulad ng libreng pabahay at lupa, edukasyon at hanap buhay ay walang natupad. Sa katunayan, ginamit lang daw sila ng Anak Pawis bilang dagdag ingay kontra sa pamahalaan habang naghahasik ng pagkamuhi nito.